Great day mga kaboses! Welcome sa mga kwento ni Pocholo, ang audiobook kung saan ang simpleng kwento ng ordinaryong Pilipino ay nagiging extraordinary sa puso ng bawat tagapakinig. Ako si The VoiceMaster at gaya ng lagi kong paalala, do not just be a voice, be a voice that matters. Kaya relax ka lang, makinig ng mabuti at sabay nating tuklasin ang lakas ng kwento at ang kapangyarihan ng iyong boses. Ito ang Minsa'y Galit, Palaging Mahal. Lumulobo ang inis sa dibdib ni Lalaine. Kung hindi ba naman talaga nakakagigil ang nobyo niyang si Jeff, tumawag. Pero nang sagutin niya, bigla na lang ni-reject ang tawag. Hindi tuloy niya napigilan ang sarili.
Excuse me? You shouldn't be doing that to me.
Sigaw ng isip niya. Gusto na niyang lumipad sa galit. Pakiramdam niya, para siyang pressure cooker na ilang segundo na lang ay puputok na. Isang malalim na buntong hininga lang ang napigil sa pagsabog. Kinuha niya ang cellphone, bukas agad ng messenger, sabay hanap ng chat nila. Tumambad sa kanya ang profile pic ng mokong. Nakangisi, parang walang kasalanan, parang nang-aasar pa. Napakagat siya ng labi, pilit pinipigilan ang sarili. Pero, ay Diyos ko! Yung kilay nitong makapal, yung chinitong matang parang laging nakatingin lang sa kanya, kahit litrato lang, may dalang kilig. Tapos yung mga labi, yung labi, mamula-mula pa rin kahit yosi ng yosi. At yung dila, lagi pang nilalabas kapag inaasar siya.
Nakangiti ka pa talaga?
Inis na inis niyang usal.
Mukha kang gwapo kung makangiti, pero ako? Ako rito, malapit nang mabuak ang matres. Sa inis sa'yo.
Nag-scroll siya pataas, pababa. Hindi rin niya maintindihan kung ano ba talaga ang gusto niyang makita. Gusto niyang i-block. Yun talaga. Ngayon na. Pero kaya ba niya? Nakapikit ang mga mata niya habang nanginginig ang mga daliri sa pagpindot ng block button. At nang matiyak niyang na-block na niya, proud niyang tinapik ang sarili.
Kala mo hindi ko kaya. Aba, kaya ko.
Sabi pa niya, pero ilang minuto lang, panay sulyap na siya sa cellphone. Sa Facebook lang naman niya ito binlock. May text, may tawag. Pwede pa rin. E paano kung mag-message ito? Paano kung hindi?
Ano bang ginagawa mo riyan?
Tanong ng nanay niya habang binabantayan siya mula sa pintuan.
Wala po.
Wala. Kanina ka pa dyan. Parang sisigaw na lang bigla. Kung di mo rin lang gagamitin yung cellphone, akin na lang. Tapos kung may hinihintay ka, eh di tawagan mo.
Ungol lang ang naisagot niya.
Si Jeff ba?
Diretsong tanong ng ina.
Nagkaaway kayo, ano?
Isa pang ungol.
Abay, tigilan mo ko ng kauungol mo. Ah, sasampalin kita riyan, makita mo.
Lumipas ang oras. Isa, dalawa, tatlong oras. Isang buong hapon. Walang tawag, walang text, wala. Ni isang linya, ni isang emoji, wala.
Talaga bang naghahamon ng hiwalayan ang kumag?
Bulong niya.
Sige, hamunin mo ko. Baka ikaw ang matalo.
Nilakasan niya ang tugtog sa cellphone. Naglinis ng kwarto, pero panay pa rin ang sulyap niya sa telepono. Wala. Asar, pagod, alikabok, lahat sabay-sabay na naghalo. Sa gigil, winalis niya ng madiin ang ilalim ng kama.
Let's ka!
Pasigaw niyang sinabi, naiiyak na.
Natitiis mo talaga ako? Eh ako, hindi ko na matiis ang sarili ko.
Nakaligo na siya't lahat. Wala pa rin. Binagsak niya ang sarili sa kama. Yakap ang cellphone na para bang doon nakasalalay ang puso niya.
Hindi na ako iiyak.
Pabulong niyang sabi, pero naramdaman niyang dumaloy na naman ang luha sa pisngi niya.
Sabi na kasing hindi na iiyak, eh.
Madilim na ang paligid nang idilat niya ang mga mata. Nakalimutan niyang nakatulog siya. Mabilis niyang kinuha ang cellphone. Binuksan. Wala pa rin.
Malungkot ka lang.
Anya sa sarili.
Jeff, may araw ka rin.
Paglabas niya ng kwarto, nadatnan niya ang nanay niya sa kusina.
Oh, kumain ka na ng hapunan. Hindi na kita ginising kanina. Naglinis ka nga, abay, sumipag ka. Buti pa palagi na kayong magbang, mag-away ni Jeff para araw-araw kang masipag.
Sabay tawa nito. Tahimik siyang naupo. Tinitigan ang mangkok ng sinigang. Wala siyang gana. Tinakpan niya iyon.
Mamaya na lang.
Biglang tumunog ang cellphone. May text.
Kalmado ka na.
Tumango ang nguso niya. Walang sorry. Walang I miss you. Walang kahit ano. Yun lang. Kalmado ka na. Deadma mode. Isang minuto. Dalawa. Tatlo. Walang kasunod. Napiga niya ang laylayan ng shorts niya. Sa inis.
O sige na nga, sasagot na ako.
Mabilis niyang tinipa.
Kalmado ako. Nambubwisit ka lang ng mundo.
Ayun, sumagot din. Ano bang ikinagagalit mo?
Ngunit kahit nainis, napangiti na rin siya. Alam niyang pinipikon siya nito. Pero sige, sabay nilang nilalaro ang tampuhan. Habang binubuhos niya ang lahat ng inis sa pagtatype ng reklamo, bigla na lang nagring ang phone. Si Jeff. Unang narinig niya? Tawa.
May kausap lang kasi ako kanina.
Sabi nito.
Kaya ka tumawag at nireject mong call ko?
Akala ko pa naman kalmado ka na.
Pabiro nitong tugon.
Akala ko rin ayaw mo na kaya kagalit eh.
Ay naku! Huwag mo kong dramahan ha. Ikaw ang may atraso rito.
Napangiti ito. Ramdam niya sa tinig. Paboritong tono ni Jeff yon, yung boses na walang panama ang kahit anong inis. At bago pa niya mapigilan, napapikit siya sa kilig.
Babae ba kausap mo?
Tanong niya. Ayaw man niyang magselos, naroon na yon.
Oo?
Sagot nito.
Oo.
Halos mapasigaw siya. Narinig niya ang tawa nito.
Si Mama. Si Mama ang kausap ko.
Napalunok siya. Lumingon sa paligid parang nahihiyang ngumiti sa sarili.
Mas maganda ka pala pag nakangiti.
Bulong nito.
Labas ka nga.
Ha? Ayoko.
Protestang sagot niya. Pero sabay na ring umaakyat ang mga paa niya papunta sa pinto. At nang buksan niya iyon, muntik siyang matumba sa gulat. Si Jeff, kasama ang buong pamilya nito.
Good evening po.
Atubili niyang bati.
Nariyan bang nanay?
Tanong ng binata. Napatingin siya sa ina. Abat, ayos na ayos. Parang inabangan ng bisita. Hindi siya makapaniwala. Ang ina niyang laging nakaduster, naka-makeup ngayon!
Tuloy kayo.
Bati ng nanay niya.
Anak, ma, kumuha ka ng inumin para sa mga bisita.
Nagmamadali siyang pumunta sa kusina. Naghalo ng kalamansi juice. Habang nagpipiga, ang daming tanong sa isip niya.
Birthday ko ba? Hindi naman. Death anniv ni Papa? Hindi rin. Eh bakit parang piyesta?
Pagbalik niya sa sala, may sumalubong agad sa kanya.
Relax.
Halos malaglag niya ang pitsel.
Putik ka, Jeff.
Aray, mapanakit ka talaga.
Natatawang hinaing nito.
Anong okasyon? Bakit kayo andito?
Bakit? Ayaw mo bang bisitahin ka namin?
May pilyong ngiti si Jeff.
Ma,
Akmang sisigaw na ito, kaya tinakpan niya agad ang bibig nito.
Huwag kang maingay.
Bulong niya. Tapos, sunod-sunod na ang pangyayari. May pansit ang nanay ni Jeff. May salitang balay na binanggit. At ang tanong na nagpahinto ng mundo niya.
Kailan kayo magpapakasal?
Naguluhan siya. Nilingon si Jeff. Hindi agad niya ito makita. Hanggang sa napansin niyang nakaluhod ito. May singsing, may kindat, may tanong.
handa ka na bang pakasalan ako?
Hindi niya napigilan. Tumulo ang luha, tumango siya, sunod-sunod.
Oo, oo.
Nagpalakpakan ang lahat. Isinuot ni Jeff ang singsing. Mahigpit silang nagyakap. Hinagkan siya sa pisngi, sa noo, at sa isang bulong inamin nito.
Busy kaming lahat sa preparasyon. Kaya kita ni-reject. Kaya wala akong text. Para sa'yo to.
Kinurot niya ito.
Absuelto na ba ako?
Huwag kang maingay.
Biro niya.
Nakasuot na yung singsing eh.
At doon nila narinig ang tawanan ng buong pamilya. Tahimik siyang sumandal sa dibdib ni Jeff.
Ngayon, hindi na siya galit. Kasi kahit minsan, nagkakainisan sila. Ang mahal, mahal pa rin.
Sa ilalim ng ilaw ng lamparang dilaw, may batang tahimik, nagbabasa ng himala. Mga pahinang may tinta ng kababalaghan, bayani't halimaw, ligaw na pag-ibig at kasawian.
At diyan nagtatapos ang isa na namang kwento rito sa mga kwento ni Pocholo.
Sa bawat liko ng kwento,
Ito si The Voice Master na nagpapaalala.
may aral at sigaw, larawan ng tinglahi, masaya, magiting
Voice is not just sound. It's power. It's purpose. Hanggang sa susunod pang mga kwento, kaboses!
Ito ang mga kwento ni Pocholo mula sa comics ng ating mga lola't lolo. Mga kababalaghan, pag-ibig na wagas, superhero sa jeep, engkantong palabas. Walang C G, pero damang-dama mo. Mga kwento ng bayan, binuhay ni Pocholo.